Kasi nasa side siya ng ilog, Pasig. Tapos yung hangin, hindi siya, wala kang, wala kang maamoy na ano, dahil hindi na yung kagaya dati na marumi yung ilog Pasig natin. Basta, pero ayan guys, kumusta kayo? Welcome sa ating channel at ayan, nandito tayo ngayon sa may uh, walkway uh, na project ng uh, government natin, national government, na napakaganda kasi ito ay napakahaba, apat. At ang haba nito ay uh, twenty-five kilometers uh, mula dito sa may uh, Manila Bay. Ayan. So kung ano yung nakikita niyo yung Jones Bridge at saka yung isang tulay dyan. Ayan yung Binondo Intramuros Bridge. So pag lumingon kayo dito, ayan naman ay, ito naman ay ang MacArthur Bridge. Ayan. Papuntang uh, Laguna Lake itong way na to. Pero sa ngayon hanggang dito pa lang to sa may post office. At ayan, meron to ditong fountain at saka may mga statue na nakalagay. So ang Laguna ng mga halaman agad oh. Meron din mga upuan. Ayan. Yung bawat gilid niya may mga L E D lights. At ito yung mga statue na nakalagay oh. Merong mga ilaw. So dyan banda nakasarado na kasi uh, ano na siya, ginagawa na ulit. Papunta na yan doon sa may Laguna Lake.
So yan guys, itong part na to ay yung uh, likod na ito ng Fort Santiago. Ayan, Intramuros. Ayan. So hanggang dito na po yung walkway, malapit na po sa may pinaka Delpan Tulay. Ayan. So dito merong bilihan ng ticket kung gustong uh, makapasok sa may uh, Intramuros, ay ano, Fort Santiago Intramuros. Ayan. At uh, ayan, maglalakad-lakad na tayo papunta doon sa may uh, tulay ng uh, Intramuros, Binondo Intramuros Bridge, and then ano, uh, papunta doon sa may uh, Jones Bridge, and then papunta doon sa may post office. Ayan. So sana panoorin niyo tong video vlog natin para ayan makita niyo yung malinaw na vlog natin. Kasi doon sa nilive natin medyo malabo siya. So meron tayong mga guard dito na makikita. Ayan, syempre bantay na rin sa ano no, mga pasaway. Ayan. So minsan kasi meron talagang mga naliligaw na pasaway. So at least may guard tayo para sawayin yung mga pasaway na ayan, kagaya ng uupo sa mga ano dyan, mga bata. So kailangan nilang sawayin para iwas disgrasya. So let's go. Ganda guys. Tara, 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 tara. Let's go, let's go. Kala ko i-video mo. Tapos madadaanan natin dito guys mga kainan. Ayan.
Dati, pa, ah, di ba dati ganyan yung bus? Um, Alin?
Sarap dito mag-jogging guys pag umaga. Ayan.
So pagdating guys sa mga may kainan, magpapalit tayo kasi maglalagay tayo background music. Kasi ano, ah, may music copyright kasi. So bali magchi-change tayo ng ano, background music na lang. Wala na tayong, di tayo makakapagsalita. Or di ko na ma-introduce sa inyo yung mga ano dito sa part ng may, ah, may mga stall-stall ng mga food cart dahil, ah, may music, ah, copyright siya. So yun. <clears throat> Oh, <laughs> mga tawa ng tao. So ito na dito sa part na to guys, maraming kainan. Kung mapapansin nyo, ang dami kumakain. Hmm. Okay lang yan. So kakaiba yung ano dito guys, daming namamasyal ngayon. Lunes pa to ha. Araw ng Lunes.
Pagtayo ko. Sa ulo ko. Di na, wag na lang.
Sobrang dami ng tao. So nakakatanggal stress din mga ganitong pasyalan kasi nasa side siya ng ilog, Pasig. Tapos yung hangin, hindi siya, wala kang, wala kang maamoy na ano dahil hindi na yung kagaya dati na marumi yung ilog Pasig natin. Basta, pero although minsan meron tayong nakikita ng ano. Ayan na guys yung copyright, so mag-change sa <laughs> music.
Tapos ano, may edit. Wow! Isip tayo ngayon.
And show. Somebody told me that you don't want me, you know. Yeah. So you're walking out the door. Nobody told me you can cry it.
Hmm? Dito yung Intramuros.
Dito maganda mag-practice yung mga bata.
Oo, oh, kasi maluwag. Kaso lang wag naman sa oras ng init.
Be the one to break me up.
Yan, ano na yan?
Have to make
So yan guys, ito naman yung ano, Binondo Intramuros Bridge. Yan. Ito yung sa side ng Intramuros. Yun dun sa tawid, yung pocket, yung Binondo.
Ilan na? Five minutes? Five minutes lang, isa lang. Gaya niyan ngayon. Hayahay sila kasi benta-benta sila. Tapos pag sumama,
Saka tumingin sa tayo, akyat.
Hindi nga nila kaya. Hindi, nagsaseryoso ako na mag-viral kasi ako.
No. Baka kinuha na.
Ay, na tayo na! Wala na sila, te. Wala na sila.
Kaya
Ano pa naman, mahal-mahalan na sila, oh. Ano na si Momoland, ah. Ano ba yan si Momoland? Ang ganda, ah. Ubusin ko na to.
Hmm, ubusin mo na.
Yung nakatingin sa multo ko sa babae nakatingin.
Mumulan! Ano ba yung vlogger ko lang ng hindi ka naman nakatingin.
Mama mo.
Hindi vlogger ba yan?
<laughs>
Ba! Ano hindi naman nakita? Ay, tapos sino ba yung isa? Si Jerry. Si Bunny. Ah, Winnie the Pooh. Ano ba yun? Ah, nandito rin yung Spider-Man.
Pero black yun eh.
Oh, black na Spider-Man na ngayayat. Si Spider-Man wala nang muscle. Asan na yun? Hanapin natin. Oh, tapos na yung holiday. Kalat-kalat na rin yung multo niya. Ganda dito sa Manila. Ganda. Taas. Tayo. Pinakataas.
Okay.
Sa pagkabahala,
Ato tayo. Tama, nakita ko lang. Ay, oo. Ay, dito nga lang. Madilim na dyan!
So yun guys. Ito na yung pinaka ano, ah phase one ng walkway. Ayan, yung
Hindi!
tawag nito, project.
Wow!
Urban Development Project dito sa Pasig. Yan, yung walkway. Yan, hanggang dito lang kasi yan dyan sa may uh, MacArthur Bridge. May ginagawa na rin dyan. Nakaumang na dyan yung ano, walkway na to yan. Urban Development sa Pasig. Tara! So yun guys, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Subscribe, like, and share. Bye-bye!